Mahaw.
Jeez lang sa.
<laughs> Okay. What's up, mga kagaw? For today's video, magsamok-samok ta. Uy, Harvey.
Jeez lang sa.
<laughs> Giuli na tayo among score. Salamat sa suporta, mga ka-idol, kaagaw. Mahaw.
Perfect ko, bro.
Okay. Unsay sound? Unsay sound? Unsay sound? Okay. Panguli na tayo among mga score. Ang uban naka-perfect, ang uban ambot lang. Ha! Idol kitong mahaw. Nakascore siya og perfect. Mahaw. Shout out sa ko amigo nga gwapo. Bawi lang ta po nagaw. Ade may classmate nga siya rin naka-perfect sa among quiz 3. <laughs> Idol. Birthday day karon sa among classmate. Nami plus points. Ayos ah. <laughs> Redeem. So, manaming klase. Okay, alright, goods. Mahaw. Magtuon sa ta kay exam dyan. Magtuon sad mi kay exam mi sa sunod subject, machines. After na mo sa exam, naano sad mi gibuhat experiment sa machines namo. Kay daghan ta gisuwat, gikapoy na ta, haggard na itagnaw oh. Ayos kayo. Shout out sa ko amigo, Feliciano. Na akong amigo nga gwapo, kugihan kayo. Mahaw. Nanod na ko sa among room. Mingaw kayo. Mahaw. Mahaw gaw, mahaw. Mahaw. Amigo nga si Ken sigtabi, wa pa na human. Man na.
Bro, bro.
Bro, bro. Okay, mo snack ta kay gutom kayo, na stress ta sa kon. Let's go. What's that, bro? Is that a canton?
No, bro, no.
No, it's a Pasta, pasta.
Pasta.
Hay.
Ayo. Unsay mo ba?
Mahaw.
Unsay mo ba?
Mahaw. Kanton, kanton nga hang. Salamat din ni Feliciano, librihan kog kanton. Nabusog ko sa pan og kanton. Ayos ah, agaw mahaw. It will, bro.
Now na mahaw.
Mahaw! So naabot na diha to ang kanton ug pan, lami kayo. Te, hi te. Hello. Hello sa vlog. Oh, lami kayo. Stock mo diri kanton ug pan. Selfie sa tabi. Oh yeah, it will mahaw. Lami kayo mahaw. Mahaw bro, mahaw.
Mahaw mo.
Mahaw.
Hey!
Pilihan ngayon, nabaybay sa baway mong gusto wala.
Kita mo ato, habhabang mahaw, ngaon mahaw.
Mahaw guard.
Tinguli na dahil wala na may klase mo nagtapok mi diri. Snack sa before go home. Mahaw.
Gutom, bro.
Na stress kay tungod sa machines. Mahaw. Okay guys, manamig kaon. Kay manam tagsima, musuta balik sa room. Kay magpa-aircon ta didto. Mahaw. Birthday mahaw. Happy birthday mahaw. Mahaw. Mahaw.
Go home, go home.
Go home. That's all for today. Mahaw gaw.